Guys, dito tayo ngayon sa lake. Hala, ang ganda ng, kita niyo yung bundok. Napakaganda. Ay 7 o'clock in the morning. So, kahahatid ko lang kay Dad. So, dahil ngayon lang ulit tayo nakapasyal dito sa Sampaloc Lake. Ayan, pakita ko muna sa inyo yung gaano kaganda ang bundok ngayon. May usok sa ibabaw. Ayan. Tapos, tingnan niyo yung mga shape ng mga cloud. Aninag kayo na kakaibang hugis. Ayan. Salamat sa Panginoon sa magandang panahon ngayon. So, andito tayo sa tabi ngayon. Napakaganda ng panahon, guys. Ayan. Maaraw. Di bali nang may araw. Basta, pag ganito naman ang nakikita mo. Ayan. Diba? Kung kahapon ay pinakita ko yung ano isang araw ay cloud. Ngayon bundok naman. So, ganun ang itsura ngayon ng lake. Ganda ng kanilang tabas. Ganda ng tabas. Tinitrim nila to. Wala pang bulaklak na pwede natin kunin. Aamoy-amoyin lang natin. Hanap tayo. Malay mo, meron naligaw din eh. Ay, wala. Walang naligaw. Oh, wala na. Ay, doon sa unahan. Tingnan natin. Meron pa mga bulaklak doon. Yan. So, shout out sa lahat. Yung aking sasakyan, iniwanan ko doon. Di ko alam kung may tinda pa dito. Pinagbawalan na dito yata, guys, magtinda. Yan, yung puto, yung bibingka, wala na. Diba? Luoy baya pod. Eh, wala na nagtitinda. Di ko alam kung pangtanghalian sila eh. Is tatay, oh. Tinay. Yan. Tanong natin kung may nakuha ang tilapia. <laughs> Ayan yung float. Floating. Kawayan floating. Shout out kay Evelyn. Ayan yung floating ngayon. Yan si tatay. Maraming huli, tay. Maraming huli. Ah, marami. Ah, pulang tilapia. Nay, pwede ba yung kainin?
Hoy, ang dami, tay. Saan mo nakukuha? Dito lang sa bandang to? Ay, wow. Ang galing naman ni tatay. Ayan na, napakasipag. Uwi na po kayo. Marami na kayong huli eh. <laughs> Bye-bye, tay. Ingat. Ayan, ingat. O, diba? Ang ganda pagmasdan ni tatay. Hindi ko naman pwede bilhin yung ganong tilapia. Hindi ako nakain ng ganun eh. So, okay lang yun kay tatay. Ay, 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 may putik, may putik, putik. Yan. So, parang nasisira na yung floating na kawayan, guys. Oh. Sayang lang. Akala namin pwede kaming pumasok dyan. Di pala. Bawal pala. Dito na lang tayo sa tabi-tabi. Meron dun Zumba pero sana meron pa. Yan. Talisay. Ay, wala pa. Ito ay ano to eh. Yung, ayun nga, yung, ang tawag doon? Yung sampagita ba yun? Ayan, ito yung mabango. Pero wala siyang amoy ngayon. Kukuha sana tayo. Malayo. Ayun, naamoy ko na. Amoy ko na. Bango. Ayun oh. Naamoy ko na. Sampagita. Ay, waling-waling. <laughs> Ito naman ay katmon. Ayan yung bunga niya, oh. Katmon. Ayan. Diba? Ang daming bunga. Ayan, katmon yan. Ayan. Oh, diba? Yung katmon pala siya. Trimming. Tinitrim. Office space. Kung lang may mga tinda pa sila talaga. Wala na yung, tapos na yung ano. Tapos na yung Zumba doon.
Put one there and wait and just cast with the other three.
Tingin tayo ng makakain doon. Kung anong pwede. Wala na yung Zumba. Tapos na. Hindi ako pwedeng umikot sa gitna kasi daw merong bumagsak na lupa.
Wala nang tinda. Kaya wala nang mga nagsusumba dito. Sino yung Apolinar? Apolinar Cortez. Apolinar. Ayan ang Lions Club ng San Pablo City. Bili tayo ng taho. Hi, kuya. Magkano ang ganyang baso po? 20 sa akin. Mainit pa ba? Let's sell, let's sell, let's sell. Ang bilis natapos nung ano, Zumba. Namatay pala. Thank you.
Yung isang dalawa. Konti lang, arnibal lang.
Ay, dito pala. Nahanap ko yung karyoka. Balik na tayo sa sasakyan, guys. Doon tayo tumambay. Oh. Yun o, ang dami. Wala bang naglaglagan? Maninimot ako. Lang, ang bango. Walang nalaglag. Nakita ako, guys. Teka lang, kunin natin. Lagay muna natin sa basura. Kuha tayo. Lord, bantayan mo, Lord. Ah, may guardian angel, bantayan mo. Yan.
Ito yung nakuha ko, guys. Ayan. Ayan, oh. Ayan, tingnan niyo. Waling-waling, lang-ilang. <laughs> Ilang-ilang pala, waling-waling. Ayan. Ilang-ilang. Ilang-ilang. <laughs> Pango. Ang dami sa taas. Ayan, oh. Ang dami, guys. Ayan. Mga bulaklak yan dilaw. Ayan, ayan, ayan. Oh, sayang. Wala ba naglaglagan, Lord? Sana may malaglag. My guardian angel, please. Bigyan mo pa ako. Hanap pa tayo. Baka meron dito ang malapit lang. Baka meron dito malapit lang. Wala na. Ayun, meron, meron, meron ako nakita. Wait lang, guys. Meron ako nakita. Meron ako nakita. Ayan. Isa. Ayan. Ayan. Nadagdagan ng dalawa. Lima na sila lahat. Diba? Ayan. Ayan. May ilang-ilang, may ilang-ilang. Ilang. Ilang-ilang. May ilang-ilang. Mag-antay tayo na may pumatak. Sana may malaglag. Ilang-ilang. Dito tayo. Mag-thumbnail tayo ng maganda. Dito pala. Ayan. Tingnan natin dito sa kabilang to. Kung may nalaglag. Ayun, meron doon. Wala, meron. Kaya lang may mga halaman. Doon, meron ako nakita. Hindi kasi tayo pinagpala ng tangkad. <laughs>
Kasama lagi ni na Jermaine. Kasi Bandag.
Hindi tayo pinagpala ng tangkad, guys. Ayun, meron doon. Mababa lang. Dito sa baba. Meron siya dito eh. Yan. Lagay natin sa bulsa. Hala, meron na pala nalaglag dito. Hanap tayo dito. Hanap tayo dito. Yun oh. Kaya madumi na. Eto. Hindi ba to pwede eh. Ayan, maliliit pa siya. Paano ko maano yan? Agay. Sayang. Maliliit pa sila, guys. Meron ako nakita doon. Oh, ayun oh. Hindi ko makuha. Andito sa bulsa ko. Ah, ari. Kunin natin ta.
Morning.
Morning po. Nanguha ako ng ilang-ilang. <laughs>
Ay, matataas na.
Meron po din <laughs> mababa po. Hinog na eh.
Teka. O, sige, hihilahin natin.
Ay. <laughs> Tinulungan ako ni tatay.
O, sige. Ayan, abot mo na.
Wait lang po. Ayan, okay na.
Ayan, okay na.
<laughs> Lagay ko sa altar.
Ayan pa, ayan pa, ayan.
Oo nga po eh.
Kaya baka abot.
Lalagay ko sa altar. <laughs> Ay, hinog na.
Ayan, abot. Kita na, ang dami.
Maano na. Oo.
Teka.
Okay lang po. Thank you po. God bless.
Same, same.
<laughs> Meron pa ako nakita. Ayun. Yun na. Marami kasi din nakukuha. Marami nangunguha dito. Sayang kasi eh. Ay, ito. Bigay ko kay Mama Mary. Ay, makukuha ko yata siya. Ito lang. Ang dami ko na na. Ayan na. Okay. Yan.
Saya na ng ano. Kausap ko na rin yung bagong
Hey, bye-bye, bye-bye, bye-bye mga puno. Thank you sa flower. Thank you, thank you sa flower. Ah, di ba? Waling, waling! Ay, ay! Grabe yung ano, oh. Damo, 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 basura, basura. May basura dyan. Ang ganda. Ang dami ko nakuha. Mga higala. Thank you, Lord. <laughs> Meron na ako palagay sa altar. Alay ko to kay Mama Mary. Sa altar namin. Yan. Bakit malabo? Hindi na malabo. <laughs> Shout out kay tatay yung tumulong sa akin. Salamat sa bigay mo, ah. Tulong sa akin pala. Sa bulaklak. Bulaklak. Yan, ang dami lotus, oh. Yan, flower. Yan, lotus yan. Diba? Ang dami. Pagkaanindot sa panahon. Salamat sa Diyos. Salamat. Doon lang yata may ano, waling-waling. Shout out para kay Anford Adventure. Hindi ko siya na ano kahapon. Shout out doon sa premiere ko. Lagay muna natin sa sasakyan, guys. Are. Ay daan. Ilagay ko lang yung halaman. Nailak ko ba yun? Nailak ko na. Ano sila tita? Punta tayo kay Padre Pio. Lapit na ba? <gasps> Ang cute. Meron siyang ayan. Ah, ang galing. May paganyan. May paganyan sila dito sa gabi yan. Kitang-kita. Uy, ito yan, waling-waling. Ayan din. Ang taas nito. Ayun. May bunga. Ta, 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 ta. Mababa. Babaw lang. Ayan. <laughs> Ayan. Para akong tanga.
Ay, hindi pa siya ano. Ito, to, to, to. Meron ako nakita. Wait lang. Isa lang, guys. Hanap pa tayo. Yun. Ito, oh. Waling, waling. Waling, waling, waling. The waling, waling. Agoy, ang taas man. Hindi natin kaya yan. Meron sana ngayon, oh. Hinog na. Wala. Di abot. Hanap tayo dito. Taas. Ang dami niyang flowers. Kaya lang. Uy, Benny. Pag uwi mo, hala, di na naninilaw to. Nasira yung dahon nito. Yan, oh, bakit kaya? Tag-ulan naman. Di ba ito yung puno niya, oh. Bakit ayun ay ano, naninilaw? Taglagas ba? Hindi naman taglagas, ah. Yan, oh, yung bunga niya, nasisira. Parang namamatay. Bakit? Huwag kang mamatay. Wala, may bunga siya. Ano kayang bunga to? Hoy, bakit namamatay yung mga bunga mo? Nagtatampo ka ba sa mundo? Ito naman yung mangga na pinaka matanda, no? Hi, Mingo! Kamusta ka na? Ano pa tayo? Malapit na tayo sa Padre Pio. Ito naman ay, anong puno to? What kind of puno is this? Ay, hindi to. Tindalo. Description, a timber tree of the Philippines having hard valuable woods. Like ipil. Ah, wow. Ipil is the very strong wood, <laughs> Philippine woods. Cabinet, making the high-grade constructions work. Yan na. However, supply is now very limited as population of this species is now decreasing. O, di ba? O, di ba? May mababasa rin tayo kahit paano. And then an Our Lady of, hindi siya Fatima.
Yan, ilagay ko kay Mama Mary yung isa. Mediatrix 777 410. Siguro inilagay siya dito. 2010. Ayan. Bye, Mama Mary. Bye, Mother Mary. Hala, naglalagas talaga siya. Ito yung puno doon, oh. Yan. Same sila doon. Baka ngayon ay tiglagas talaga nila. This kind of puno-puno. Taglagas. Ay, meron pa, oh. Meron pang waling-waling din ni guys. Kaya lang, wala pa siyang flower. Baguhan siya. Bago. Ayan, oh. Waling-waling. Yan. Balik na tayo sa sasakyan, guys. Wala na tayong nakuha ano. Gusto kong balikan yun doon sa Bukana. Diba? Baka may naglaglagan doon. Pwede naman. Diba? Ayan. Today is October 6. O, diba? October 6. At, tawag dito, 8 in the morning. Yan na, guys. <laughs> Balik na tayo ulit dito.